Ha? Kung sakaling ako pa rin ang gusto ninyo, pipilitin ko po yung mga susunod na piyesta, mas masaya.
Mainit yan, baby!
Ano po?
Mainit!
Kasama ang ating Sangguniang Bayan, palakpakan natin kanina, dito na yata si Vice Mayor Freddy Manuis, ang ating pong mga kosyales, ang mga masisipag at talagang nagsiservisyo sa bayan. So muli po, maraming maraming salamat, happy fiesta, at sana yung mabubunot natin para sa raffle, sana makadagdag, makatulong.
Come, come, mama, come!
Maging masaya yung fiesta ninyo. Maraming salamat po. God bless you.
Ayan, maraming maraming salamat po. Palakpakan po natin si Mayor Lorenzo Reliosa. Talagang gusto po ni Mayor ay lagi pong masaya ang bayan ng Famy at ang ating mga kababayan. Kaya sabi nga ni Mayor, talagang siya pa nga daw talaga dapat po ang ating pangulo dahil mas pasasayahin, mas pasisiglahin natin ang bayan ng Famy. Ayan, magra-raffle po muna tayo, ma'am. Bubunot na po tayo. Ayan, nasan po ang ating uh, bunutan? Ayan, nandyan. Ayan, doon po tayo sa baba para po pabunutin natin. Sino kaya ang unang mananalo para sa ating raffle prizes?
Ba't ang unti naman ng ano?
Andun nga, sunod-sunod tayo. one three eight eight ako. Sunod-sunod. one three eight one three ninety one.
Ayan, ang mapapanalunan po muna natin ay sampung bigas at isang cellphone. Wow, sosyal! Sino kaya makaka, ano, makakatama?
Basta alin lang sa atin yung number na yun, ano?
Sampu daw. Ah, dalawa. Pero mamaya isa ulit.
Kahit alin sa amin yun ba?
Isa muna, diba?
one three one three eight nine, one three ninety.
Tapos mamaya yung cellphone po, mamaya po ulit bubunot.
Eh, siyempre, malalaman yun. May pangalan.
Ma'am Abby, dito po kayo.
Di ba? Sunod-sunod yun ah. one three eight eight, eighty-nine, ninety, ninety-one, ninety-two.
Ah.
Ako umpisa. Maribel, Edmar, Marisa, Marisol, Priscilla,
Ma'am Tena, dito po tayo. Para po sa ating po uh, mapapanood.
Sara. Ganun lang yun.
Yung anong raffle natin, raffle, bigas.
one eighty-eight ako. one eighty-nine. O susunod sa akin.
Ah, pagtawagin na po natin lahat.
one ninety-one.
Ang number, number po ay zero zero six four two.
one three.
zero zero six four two.
Halika nang mainit!
zero zero six four nine. Sino po yan? Ma'am Abby, sino po? Nandiyan po ang pangalan?
Halika dito, halika dito.
six hundred forty-two po. Nandito po kaya to?
Tanda po ba yung mga number?
Andito po kaya? six hundred forty-two po. Si Tito Julian M. Fernandez Junior Tito Jun, labas po kayo!
Ayan, nandiyan ba si Tito Jun Suerte?
Lahat po, kayo po yung mabunot.
Ng bigas. Kay, kaya mga na po tayo ng mga bigas. Pakoy, pasis sa bigas.
Asan po si Tito Jun?
Wala po ba? Next po tayo. Wala po si Tito Jun? Ang usapan po pag wala po, hindi po ibibigay. Ito po. Ayan, para po maging fair.
Ang susunod po ay six hundred forty-nine, Mister Ernie P. Cartabio.